Magandang araw mga kaibigan. Uh, usaping First Lady Liza Araneta Marcos ang topic natin ngayon. Ang palasyo masipag na naglalabas ng mga katibayan na nandito na talaga si First Lady Liza Araneta Marcos. Uh, itong post ng Radyo Pilipinas, Philippine State Controlled Media, posted two hours ago. Mayroong activity ang unang ginang March fifteen. So, basahin ko. Leading ladies, First Lady Liza Araneta Marcos and Go Negosyo founder Joey Concepcion led nearly two thousand women entrepre- entrepreneurs in celebrating Women's Summit twenty twenty-five held last March fifteen. O, di ba fifteen ngayon? At the Ayala Malls Manila Bay in Parañaque City. O, maniwala naman kayo. Nasa Parañaque ang unang ginang. Grabe naman kayo, hindi man kayo maniwala eh. Okay, joining them are Doctor Vicky Belo, Loida Nicolas Lewis, Department of Trade and Industry Secretary Chris Roque, Angkas Founder Angeline Tham, Philippine Chamber of Commerce and Industry George Barcelon, P C C I Parañaque, Philippine Commission on Women's Myrna Yao, and Rosemary Rafael, Women's Biz Rhoda Kaliwara, Philippine Retailers Association Rosemary Ong, and the family of the late Gaita Flores, who was given a posthumous Women of Legacy Awards. Okay, may pinakitang litrato. Ito, ang dami naman nila. Hindi mo naman ma-determine nasaan ang First Lady dyan, no? Ang dami. Also in the photo are the fifteen winners of the Inspiring Filipina Entrepreneur Award, namely Cassandra Beatriz Monzon, Rachel Sereno Leones, Cara Samson, Dina De La Paz, Maricor Flores, Engineer Leonora Salvani, Karen Jane Saluta, Kat Bautista, Chris Yvonne Santos, Melanie Alzona. Okay. Dali kay tumatawag ang ano. Kalaming. Oh, na. Okay, sige, sige. Dali ah.
Okay, uh, Milani Alzuna via Jemark Dagala. So, ito ang bagong activity ng Ginang-Ginang, uh, unang Ginang, uh, nasa Parañaque City. So, maniwala na ba kayo? Isa pang post ng P T V four, posted one hour ago. Ito naman, uh, sabi nila, look, First Lady Liza Araneta Marcos held a Thanksgiving dinner with members of the Filipino-Chinese community at the Malacañang Palace on Thursday, March thirteenth, as part of the fiftieth anniversary celebration of Philippine-China relations. Okay, so ito, mga pictures. Pinakita. So, kompleto po ang ebidensya ng palasyo. Mga pictures na nandito talaga. So, ito sa Parañaque, March fifteen. Ito naman sa Malacañang dinner, March thirteen. Okay, di ba? Pwede nang maniwala. <laughs> Kaya lang ang mga netizens, very uh, witty. Unahin natin dito sa ano. Itong March fifteen daw na activity. Binasa ko ang mga comments. <laughs> Sabi ng mga netizens na marunong mag-research, ito daw activity na ito, ito daw picture na ito ay ipinost na noong December eight, twenty twenty-four. <laughs> Recycled picture. December eight, twenty twenty-four. Okay? Ito namang dinner sa Malacañang noong March thirteen, nangyari ito na ipost na ng Chinese ambassador noong January twenty-eight, twenty twenty-five. So, yun po. Uh, pasensya na kayo sa mga marurunong na netizens na nagpapak-check. So, kung talagang nandito po ang First Lady, bakit kasi hindi na lang siya ipakita ng live? Uh, ano bang ano? Ano bang mahirap na ipakita lang? Kasi uh, ilang i- uh, days na ito, magwa one week na nga issue na allegedly Maraming nagkle-claim na nandun ang unang ginang sa Los Angeles, allegedly na hold ng mga U S authorities. So sabi naman ng Malacanang, nandito na sa Pilipinas. March eleven na dumating. Sabi ng Usec Claire Castro, nakausap niya na mismo, nag-meeting na sila mismo, at nandito talaga. At sabi ng Usec Castro, demolition job lang daw itong mga nagsasabi na wala pa sa Pilipinas ang unang ginang. Eh, ang panawagan naman ng taong bayan, magpakita po ang unang ginang through a live press conference o live activity o video na makita talaga yung, anong tawag doon, yung real time, real time video na example, uh, opening ceremony or donation o paano, na yung iba pa nga is magpakita ng kung, kung picture man, kasi ito mga pictures eh. Kung picture, nakalagay doon yung date and time. Kasi hindi mo na ngayon maano ang mga camera eh. Pag shot mong gano'n, nakalagay yung date and time. Oh. So ito, sinasabi, binasa ko ang mga comments, kinalkal lang daw sa baol. So please lang po, for the sake of transparency, magpakita na po ang unang ginang through a live uh, press conference at matatapos na ang issue. Okay, maraming salamat sa